Ganito dito sa probinsya mga guys. Presko, sariwa yung hangin. Ayan. Ah, pasensya na po kayo, wala po akong helmet. Ah, malapit lang naman to, dito dito lang to. Pasensya na kayo ha. Pero ang tamang paggamit ng motor, kailangan naka-helmet talaga. Pagka nandun ka na sa ano eh, sa sentro ba, ito dito lang kasi kaya hindi na kami nag-helmet. Pasensya na kayo. Pakunti ingat na lang. Ayan, guys, oh. Kita nyo naman, oh. Kita nyo naman, di ba? Oh. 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 Kita nyo naman, di ba? Oh. Kita nyo naman, guys, di ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Oh.
Ay, nahulog si baby mo, be.
Oh.
Oh.
Di ba?
Nahulog si baby.
Oh. Sarap nitong itik na to, oh. Kita nyo yun, oh. Ang dami.
Kulang man lamang ka na eh. Laman sa naman talaga na yung daghan. Aba, tapos.
Ayan na, diretso na sila sa hawla nila, oh. Tapos, madaling araw yan, kukunin mo na yung itlog, di ba? Ganyan lang, guys. Pag-alaga ng itik. Oh, makabalat ka ng kalama, kamansi. Lukban pala, lukban, pulutan. Di kapato.
Ipos ko yan. Sa box. Yelo mo.
Meron dyan?
May kuya mga dyan. May box. Nagato, maure, tumatunog tuman.
Ayan, sumunod, guys. Ayan guys, ganito kami rito guys. Ayan. Kita nyo yan? Oh. Oh, di ba? Oh. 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 Mm. Oh. Di ba? Oh. Oh, di ba? Oh. Magayon na kadagatan, makalor na kabukidan, garumbulawan ang mga amihan. Simple ang buhay, magayon nakapalibot digdi sa partido.